Yan, may kami love shout po sa lahat. So, siguro kapag doon po sa dagat ay sobrang lakas po siguro talaga ng ulan doon at hangin. Kasi dito pa lang po ay grabe kanina po, talagang super. Ang lakas-lakas po ng hangin. Yan po, silipin niyo po ninyo yung aking halaman yan. Oh. Yan, grabe, grabe po talaga, napakalakas po ng hangin. Signal 9 and 10 na po siya. 10 na po siya, signal 10. Nung kanina na mga bandang alas 11, nag signal number 10 na. Kaya pala po talagang lakas, lakas po. Kalabog-kalabog po doon sa backdoor po namin. Kahit po ngayon ay parang naririnig ko po yung lakas po ng hangin. Yan po siya, oh. Yan po yung aming halaman sa labas. Yan. Yan, pinag-uumpok-umpok ko na lang po lan ang aking mga halaman dyan. Yan, siguro hindi naman po siguro matutumba kasi pinagdidikit-dikit ko na po sila. So, doon po sa may dagat, ayan, napakadilim po niya. Talagang as in lakas po siguro talaga ng hangin doon. Yan, yan po siya. So, grabe. Kanina po before ko inopen ito ay napakalakas po ng ulan. Yan. Ulan at yung hangin. Yan. Pag nasa likod po ng backdoor ko ay talagang kalabog-kalabog po doon. Yan, kasi bundok po yun doon. Super, super po yung taas ng ano po namin doon. Yan. So, noon po yun talagang sobra rin lakas po ng bagyo yun noon. So, siguro may nakalimot po na ano, may nakalimot po na mag-close ng door, ng window. So, talagang liparan po yung mga papel pap. May mga papel noon. Yan, kaya nakakatakot po siya. Yan. So, may nakikita ako doon na mga nag-o-open din ng ano. Dapat hindi nila ino-open po yung window kasi nakakatakot po pag mag-open po ng window kasi talagang liliparin po talaga ang yan. O may pulis po doon sa baba, bakit kaya? Yan, ayan po. May pulis po yan, pulis po yan. Galing po doon sa building po nila na Bing Dizakasay. Yung aking kapitbahay dyan na si Bing Dizakasahi. Shout out, shout out sa iyo.
Yan po siya. Yan, medyo nag-ano na po ngayon na hindi na hindi na po naulan, huminto na rin. Yan po siya. Pero yung hangin po, grabe, napakalakas pa rin po ng hangin. Yan. Tingnan po. Nakikita po dyan yung aking, ayan. Yan, nakikita po yung aking halaman dyan sa labas. Talagang grabe po. Yan, ang hangin po ngayon dyan. Yan, so, keep safe po sa lahat. Ingat po kayo. Kahit dyan po sa Pilipinas, di ba, bagyo din po dyan. So, kailangan lang po natin ingat pag yung may bagyo. Kasi talagang natural na po yan ang bagyo. Ang ano lang po ay yung mag-ingat lang po parati. Yan po siya. Ayan. Siguro sa malapit po sa dagat ay grabe po siguro talaga, napakalakas po ng hangin dyan. Yan po. Yan, huminto na rin po siya. Kanina po napakalakas po talaga ng ulan. Mukhang may padating pa po na ulan, no, kasi madilim, madilim pa po siya. Ayan, no. Yan, pabugso-bugso po yung lakas po ng ulan. Pero may ulan pa rin siya. O, ayun, no. Nakikita po doon, malakas pa rin po yung ulan. Dito po kasi hindi nakikita yung gaano yung lakas po ng ulan. Ayan po. Yan, halata naman po. Ayan po, nakikita po doon kasi sa may ano, sa may mga terrace po ay nakikita po doon yung lakas po ng ulan. Ayan, nakikita po. Talagang naulan po. Yan. Siguro po doon yan ay grabe din po ang lakas ng ulan po siguro. Yan. Ingat-ingat lang po sa lahat ng mga OFW po dito sa Hong Kong. Yan. Ayan po yung ano. Yan, still mahangin pa rin po siya. Yan. Shout out, shout out po sa lahat. So, thank you, thank you po so much for watching. And bye-bye po. Please like, share, and subscribe po natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at si Maricoy Kalingap Marie Pineda. At sa lahat po ng mga landing pads, support po natin lahat po ng mga ambassador sa lahat po ng Kalingap Landing Pads. Thank you so much for watching. Bye!